Maglagay po tayo ng konting laurel. Mag-init po tayo ng kawali. Lagay po natin yung ating karne. Lagay po natin yung ating San Mig Light. Pwede po kayong gumamit ng Coke, pero magiging matamis po yung kanyang kalalabasan. So, bakit po tayo gumagamit ng ganito? Para po mas malambot yung ating uh, karne. So, don't worry po, mag-evaporate po yung kanyang alcohol. Takpan po natin. At hayaan po natin siyang kumulo sa mahinang apoy for forty-five minutes. Saka po natin takpan. Okay, after thirty minutes, check po natin. Yan, mas malambot na po yung ating adobo. Hayaan lang po natin siyang mag-boil ng another fifteen minutes bago natin ilagay yung suka. Check po natin kung nakuha natin yung gusto nating lambot. Okay, yan po. Uh, malambot na po siya. Lalagyan po natin ng sukang Iloko, yung matapang po na sukang Iloko. Kaya ganyan po yung kanyang kulay. Oh. Pwede po kayong gumamit ng Datu Puti. Pwede po kayong gumamit ng uh, rose vinegar, white vinegar, pwede po yan. So, nalagay ko na po yung suka. Hayaan ko lang po siyang kumulo ng five minutes. Pwede na po natin siyang iserve. After five minutes na linagay po natin yung suka, check po natin. Gusto po natin yung uh, hindi po lumalangoy sa sabaw na adobo. Okay na po ito. Okay, so malambot po yung ating adobo. Nasa tamang asim, nasa tamang alat. Konting paminta. Yun na po. Perfect na po yan. Uh, nasa inyo na po kung gusto nyo lagyan ng toasted garlic, uh, patatas, boiled egg, pwede po yan. Kainin na po natin. Ihain na po natin ang ating adobo. Sa isang kilo po na adobo, walong tao ang kakain.